Hulaan nyo kung ano lulutuin ko. Kung sino makakahula, bibigyan ko tinola. Charot. Dahil marami nga ako naharbat na gulayin noong nakaraan at manok na nga lang ang kulang, ayan kat magluluto na ako ngayon ng tinola. Isa nga itong tinola sa mga paborito ko nga lutuin dahil dito nga rin ako nakakachamba na masarap nga yung pagkakaluto ko. Naaalala ko pa nga dati, nagrereklamo na yung kapatid ko dahil puro tinola nga lagi yung ulam namin. Lagi niya na nga lang kinikwento yung baon ng katrabaho niya na para daw may pinya, mga ganun-ganun pa.
Pa.
Pero kahit araw-arawin niya pang ikwento sa akin, tinola-tinola pa rin talaga yung lulutuin ko. Charot. Dahil nga marami kami sa bahay, kaya nga lagi may sabaw din yung niluluto ko. Tamay pa nga doon yung pabaunin namin nga sa trabaho.
Ho.
Syempre, tipid-tipid din. Ang hirap kaya ng buhay. Char. At ayan nga, balik tayo dito sa niluluto ko at luto na nga yung manok at papaya. Dahil malambot na nga yung mga manok at papaya, inilagay ko na nga rin itong mga dahon. Konting minutong pakulo na nga lang yan at luto na nga itong ating tinola. Sakto naman maulan-ulan kahapon kaya tamang-tama nga ang paghigop namin ng mainit na sabaw nito ni Paupau. Ang kupas pa rin talaga itong tinola, sabaw pa nga lang ay talagang ulam na.
Lang.
O paano friends, ayan luto na. Tara, kain tayo. Thank you Lord for all the blessings. O diba tingnan nyo si Paupau ni hindi na makaupo, talaga namang gustong-gusto na nga kainin.
Main.
Init-init pa nga yung kanin ay talaga naman nilalantakan na nga agad.
Kahit.
Nga itong si Paupau ay mahilig na nga din sa sabaw dahil nga laging may sabaw yung niluluto. At nung nakaraan pala, binisita nga kami nito ni na Preni.
Ko.
Mga halos one month na nga din kami hindi nagpapangita kaya nga namiss na nga na naman din namin ang isa't isa. At sobrang nga natutuwa nga talaga ako dito kay Paupau. Sobrang sipag nga at gustong-gusto nga lagi nga tumulong. Kahit hindi mo na nga yung utusan ay nagkukusa na nga yan sa gagawin niya.
Kahit.
Katulad nga niyan, lahat nga ng ginamit ni Baby Abriel ay lahat kay tinago niya na nga ulit dun sa pinakabag nila.
Kahit.
Kahit nga sa pag-fold ay marunong na nga din, kahit hindi nga maayos ay okay na nga din yan.
Sobrang
Sobrang tuwang-tuwa nga din yan ako kay Paupau. Lagi niya nga yan sinasabi sa akin na pagod na nga daw ako kaya nga daw tinutulungan niya nga ako.
Lagi.
Sana talaga hanggang sa paglaki niya masipag nga itong batang to. <laughs> Char. At ayan pala, panoorin niyo na lang si Paupau kung paano siya mag-entertain ng bata.
You with the house and stay in a sleep. It turns into a lion, a white that's Can you turn off the telephone, please?
Sige nga, kabisado mo. Oh.
In the sky and the ocean, the flowers and the
Mas kailangan kabisaduhin kung pwedeng kahit ano naman. <laughs>
Yung pinapatulog talaga dyan si Baby Abriel pero hindi nakatulog dahil nga tuwang-tuwa kay Paupau.
radio.
Pwede na nga siguro itong sundan si Paupau, mahilig na nga mag-alaga ng bata eh. Charot. At paano friends, maraming maraming salamat pala sa patuloy niyong panunood sa mga videos ko. Sana po hindi po kayo manawang manood. Hayaan nyo, darating din po yung panahon na ako po na may makakapagbalik din sa inyo ng kasiyahan.